Hello guys, magbibigay lang tayo ng maiksing komento dito sa isang video kung saan nagkaroon ng kunting sakitan sa pagitan ng gwardiya at isang batang estudyante dito sa isang mall. Alam ko itong saan to eh, kasi dito ko jumuti dati. So panoorin natin to ha. Okay, nakaupo yung estudyante, pinalis ng guard. Ngayon, tumayo na yung guard, no? Ay yung bata, no? Nakatayo na yung estudyante. Kaso hinablot ni guard hinablot niya yung sampagita at piningas niya yung mga petals. Ayun, hinampas ng sampagita sa mukha si guard. Sinipa ni guard yung estudyante na bata. Nalaglag yung radyo at face mask ni guard. Pinalo ulit ng estudyante yung guard. Sinasalag-salag na lang ni guard. Palo, palo, palo. O, ayun. Inaano ng guard yung kamay niya sa mukha ng babae. Pero mga inano lang, parang inaano lang niya, tinutulak. Okay. Pinalo ulit. Namumulot si guard ng radyo at kanyang face mask. Ayun, pinapalis niya. Okay, ngayon, yung bata naman ang kanyang pinapalis, mukhang kasama ng estudyante yan, kapatid siguro. Okay. Okay, iniwanan na niya yung estudyanteng bata na babae. Siguro na realize ni guard na mali yung pagkanyang pamamaraan. Okay, doon lang yung video, maiksi lang. So, ang ano dito guys ay trabaho talaga ng guard, no, yung paalisin yung mga vendors na nasa paligid ng kanilang pinagtatrabahuan. Dahil ano yan eh, utos din ng management yan eh. Trabaho talaga nila yan. Ang mali lang na ginawa ni Kuya Guard, yung pamamaraan kung paano magpalis ng vendors. Dapat kasi ang ginawa niya, kasi tumayo na eh. Pag tumayo na yung isang tao, vendors o ano man yan, ibig sabihin, palis na yan. Dapat hindi na niya hinablot yung sampagita para hindi na nagkaroon ng sakitan. Kaso, doon nagsimula eh. Sinira pa niya yung sampagita. Dapat pagtayo, pinayaan na niya, maalis. Kung ayaw umalis, huwag niya alisan, tayuan lang niya. May ilang yung batang estudyante, alis din yan.
Kung talagang ayaw umalis, tawag ng barangay. Sila ang kukuha dyan. Ayaw talaga umalis. Saka dapat maximum tolerance talaga yan. Nasa training yan. Kahit saan training ka pumunta ng security training, maximum tolerance yan, tinuturo yan. Siguro na ubusan na ng pasensya si guard. Pero walang puwang dapat yan, yung maubusan ka ng pasensya. Dapat, ano ka, yung kalmado pa rin. Kasi wala namang ano yan eh. Papaalisin mo lang naman yan. Wala namang, hindi ka namang ano yan, sasaksakin o ano eh. So, yun lang. Mali ang pamamaraan ni guard. May training naman yan. Kaso, baka nakalimot si Manong guard. Hindi ko sure kung itong estudyante ay ano, kasi fake student. Kasi mayroong tinatawag na fake student. Nagbibihis sila ng pang-estudyante, tapos nagtitinda ng sampagita. Meron dito yan dito sa Makati, sa Ayala, gala-gala silang galas gabi ng gabi eh. Hinuhuli nga ng mga gwardiya yun eh. Kunwari lang sila na suot ng estudyante, kunwari estudyante sila, pero nagtitinda sila ng sampagita. Ginagawa nila yon para maawa yung mga tao at bibili sila ng sampagita. At siyempre, makakarami sila ng benta. So, hindi ko alam kung fake student tong batang to o totoong ano. Hindi natin alam. So, yun lang guys. Reminder sa mga 5'9". Maximum tolerance lagi. Pag hindi kaya, tawag ng barangay. Kung hindi kaya ng barangay, pulis. So, yun lang. Thank you.